Hello mga kapatid, ang gusto ko lang pong mag-share ng uh, about po sa isang mayaman na tao na nasa kanya na po ang lahat. Nasa kanya na po ang lahat ng yaman at lahat ng, uh, basta nasa kanya na pong lahat. Pero hindi po niya kinikilala ang Panginoon. Nung siya ay uh, malakas, uh, kilala ng lahat dahil nga po siya ay mayaman. Pero nakikilala lang po natin ang Panginoon o tumatawag lang po tayo sa Panginoon pag tayo po ay wala ng lakas, pag tayo po ay may sakit na. So mga kapatid, huwag po natin gawin ito. Uh, tsaka lang po tayo tatawag sa Panginoon. Tsaka lang po natin kailangan ng Panginoon pag tayo po ay nasa sitwasyon na hindi na natin kaya, hindi na natin kayang gumalaw. Nahihirapan na tayo huminga, kailangan na natin ng oxygen para tayo makahinga. Bakit hindi tayo magpasalamat araw-araw sa bawat pagising, sa bawat pagmulat ng ating mga mata ay isang biyaya na nagmula sa Panginoon na tayo nakakahinga na hindi natin kailangan ng oxygen. Nakakalakad tayo na hindi natin kailangan ng wheelchair. Nakakapaligo tayo na hindi natin kailangan ng uh, may, may mag-aakay sa atin, may magpapaligo sa atin. Nakakakain tayo na tayo ay uh, hindi sinusubuan. Mga kapatid, gawin natin uh, ang prayer sa ating buhay araw-araw, sa pagising, sa pagmulat pa lang ng mga mata. Huwag nating ugaliin na kung kailan hindi na natin kaya, tsaka pa lang tayo tatawag sa Panginoon. So yun lang po mga kapatid, at nawa po ay uh, magbigay aral po to sa atin. Huwag po natin gawin na tsaka lang po natin kailangan ng Panginoon pag hindi na po natin kayang gumalaw, hindi na po natin kayang lumakad, hindi na po natin kayang huminga na sa pamamagitan lamang ng hangin. Kung hindi, makakahinga tayo dahil sa oxygen na nakakabit sa atin. So uh, mga kapatid, uh, ingat po lagi and God bless. Uh, purihin po natin ang Panginoon. Sa Kanya po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat magpakailanman.